What's up mga lods? For today's video, tara samahan nyo ako ipa-maintenance tong si Click dahil meron tayong ride this coming long weekend. Tara, let's go. Dito lang yan guys sa may Just Moto Scoots. Ayan, along the highway lang siya ng Muzon and Santa Maria Road. Ayan, may kita yung refill, lagpasan nyo lang yan pag galing kay Santa Maria Road. Sa kaliwang side, may kita nyo na yung kanilang shop. And ayan oh, napaka-busy ng mga mekaniko dyan oh. Ayan si Sonic, dyan ka lang Sonic. Stay put ka lang dyan, antay lang natin sila matapos. Ayan, pagpasok natin sa loob, merong Click 125 na white na ginagawa sila doon. Ayan yung mga motor na naghihintay, dalawang Mio i 125, isang Click version 1, and si Sonic. Ayan, after magawa yung motor nyo guys, ipapatesting muna sa inyo yan para all goods, walang problema, and ready to go na. And testing na ng may-ari yung motor niya. Ayan, pagpasok natin sa loob, and dyan gagawin yung mga shock. Ayan yung mga gamit nila, kompleto yan sila. Kahit anong tools meron sila dyan. Ayan oh, busy-busy si Kuya, oh, naglilinis ng panggilid oh. Ang mga gagawin nga pala kay Sonic yan, yung shock na yan, papacheck natin. Pero tingnan natin mamaya kung yan ba talaga yung sira. And papalinis rin natin panggilid, papa-PMS na natin yung package nila na throttle body cleaning. Ang gagawin dyan kay Sonic, basta ipapapackage natin siya yung every 10,000 odo para all goods and wala magiging aberya sa ating biyahe sa Dingalan. Ayan, sa mga nagtatanong dyan ng setup natin sa panggilid. So, naka-fully set tayo na Koso, clutch spring, center spring 1, 2 parehas, and 10-13 grams na bola. Nakabelt tayo na Makoto and lining na Makoto. Ayan, nililinis na ni Kuya yung ating panggilid. Ginagamit nga pala nila dyang sabon is yung sarili nilang gawang degreaser. And punta naman tayo dun sa Mio i 125. Ayan, pini-PMS na. Last na yan kasi si Sonic na isasalang dyan. Ayan, dinadiagnose na. Ayan, sa mga gusto rin magpa-PMS dito ng motor, punta lang kayo sa Just Moto Scoots. Searchable naman siya guys sa Google Map. And meron silang Facebook page, message lang kayo doon. Marami silang iba't ibang offers doon sa mga scooters. Mapa Aerox, NMAX, Click, Honda Beat, Mio i 125. Basta mga scooters, mga lods, nag-o-offer sila dyan or gumagawa sila dyan. Kahit anumang sira yan sa motor. Huwag kayong mangangamba kapag nagpagawa kayo dito dahil trusted and professional na yung mga gumagawa dito ng mekaniko dahil ilang years na silang gumagawa. Kung mapapansin nyo, araw-araw laging puno dyan. Kaya paunahan na lang pumunta dyan guys. Ayan, tapos na yung Mio i 125, ite-testing muna ng may-ari para goods. Ayan, next na si Sonic dyan. Ayan, nililinis na yung ating panggilid. Tapos na, ikakabit na lang yung crankcase. At ayun, sa wakas, ikaw naman Sonic ang sasalang doon. Magpagaling ka. Yung mga sakit mo, kailangan ng gamutin para all goods tayo sa biyahe sa Dingalan. Let's go! O nga pala guys, ingat sa mga babiyahe dyan. This coming long weekend or Holy Week, ingat kayo kung saan man kayo magra-ride, saan man kayo pumunta. At syempre, huwag niyong kalimutan magdasal para gabayan kayo sa bawat biyahe nyo.
At ayan, binubuksan na si Sonic dahil ipapa-PMS natin siya. Ganyan na pala kadumi ang ating throttle body. Ayan, yung sensor, TPS. Ayan, ganyan na siya kadumi. Pero mamaya makikita nyo gaano na siya kalinis.
Kung kapal to. Subukan natin to sa Dingalan. Ayan, abangan nyo sa mga susunod natin ng video or vlog. Abangan nyo. Bibigyan ko kayo ng review na itong CEAT tires. Itong CEAT Grip Max. Ang kanyang model is Grip Max CEAT tires.
By the paddock. Ayan na nga pala guys yung ating throttle body. After malinis, ganyan na siya kalinis. Kung makikita nyo, napakakintab niya na. Parang bagong labas sa kasa. Si throttle body nga pala guys, siya pala yung parang ilong ng motor. So dyan pumapasok yung hangin papunta sa engine. Kailangan syempre malinis yan. And after nyan guys, punta naman tayo sa diagnostic. Ayan yung kailangan API ba tawag dyan. So dyan kasi na-check lahat. And kailangan kasi i-calibrate guys kapag bagong linis yung throttle body. At syempre, hindi natin kakalimutan is mag-change oil, and pinalitan ko na rin yung gear oil ko dyan dahil yung langis is nagsisilbing dugo ng makina. Syempre, sabi nga nila, prevention is better than cure. Kaya kailangan natin magpa-change oil bago tayo bumiyahe ng malayo. And after nyan, papacheck naman natin yung shock. Pero ang sabi is hindi yung shock may problema. Ang may problema is yung bearing ng mags. Kaya pala kapag lumiliko ako, medyo may kabig na siya. So dito lang yan guys sa may Jazz Izkuts Moto. And searchable naman sila sa Google Map guys and Facebook. Message na lang kayo, meron silang Facebook page and number. And ayan guys, so hanggang dito na lang yung vlog. Thank you so much. And punta na lang kayo sa mga gusto magpa-PMS dito. Thank you so much guys and keep safe. Godspeed. Peace out.